Sa mga hindi pa monetize at sa mga baguhan na mga digital creators, panoorin nyo to mga palalabs ko, para sa inyo to. Mga hindi pwede sa Reels. Unang-una, huwag kang gumamit ng mga music, lalong-lalo na sa mga license na music kasi makaka-copyright ka. Hanggat maaari, voice over ang inyong gagawin. Original video nga, pero music naman ang ginagamit nyo. So, mas maganda voice over or hayaan nyo yung paligid nyo kung ano yung video nyo, yun yun yun. May mga pagkakataon din na halimbawa, free nyo gamitin yung music. Pero after three months, after six months, after one year, ayun, nagugulat kayo, bakit may copyright yung music nyo? Kasi yung una naman, wala naman ganon. Kaya mas maganda wag nang gumamit ng music. Pangalawa, gumamit ng tamang format sa pag-upload ng Reels. Ang tamang format sa pag-upload ng Reels ay nine is to sixteen. Tulad nito, itong format na to mga palalabs, hindi yung rectangle na format. Yun yun. Pangatlo mga palalabs ay hindi pwede ang looping videos. Halimbawa, may three seconds kayong video and then pinagdugtong-dugtong nyo lang yon para humaba siya, para umabot ng fifteen seconds. Diba? Hindi yon po pwede mga palalabs kasi madidetect ng A I yon. Madidetect ng A I ng Facebook. Kahit na anong video na three seconds, four seconds, tapos pinagdugtong-dugtong nyo lang, hindi yon po pwede mga palalabs. Pang-apat, huwag mag-upload ng mga reels, ng mga videos na may watermark tulad ng TikTok at saka CapCut. Tama ba yung TikTok na inano ko? <laughs> Pronounce? Yon yon. Kung hindi nyo naman alam paano magtanggal ng watermark or ng logo, takpan nyo na lang ng emoji. Diba? Yun yun. Para hindi makikita yung watermark. Panglima, hindi pwede ang mga slideshow ng mga videos. Yes, mga palalabs. Halimbawa, yung mga pictures, tapos ginawang slideshow, hindi yon pwede. Pang-anim, mga bata. Hindi naman bawal ang mga bata sa Reels, mga palalabs ko. Pero, hanggat maaari, may kasamang Matanda. Kailangan may kasamang nakakaedad talaga. Huwag masyadong nakafocus dun sa mga bata. Iwasan din na mag-prank sa mga bata. Iwasan na paiyakin sila sa harap ng camera tapos i-upload nyo. No, mga palalab. Siyempre, pinoprotektahan ni Lolo ang nararamdaman, ang feelings, ang emotional and mental, lahat na pwede protektahan sa mga bata. Yun yun. Iwasan din siyempre na yung mga bata, eh, yung, alam mo na, nakahubad. No, no, no yun, mga palalabs ko. Pangpito, hindi pwede yung static video. Halimbawa, may picture, tapos nilagyan nyo ng music. Diba? Hindi rin yun pwede. Hindi kayo mapapansin ni Lolo pag ganun. Tapos, may mga pictures na ginawa nyong ano, slideshow, yun nga, nabanggit ko na, yung tapos, mga pictures, nilagyan nyo ng uh, effects, ng mga transition, kung ano-ano lang para mas gumanda siya tingnan. Hindi rin yun pwede, mga palalabs. Okay? Kahit na anong pictures or images na ginawa nyong video, tapos in-upload nyo sa Reels, wala talaga yon, hindi yon po pwede. Panghuli, dapat yung mga videos na i-upload nyo ay kayo mismo ang gumawa. Original videos, mga palalabs, ang kailangan na i-upload nyo. Hindi pwede na galing sa ibang tao tapos in-upload nyo lang sa inyo kasi madidetect ng A I yun. Yung A I ni Facebook, diba? Matalino yun. Kaya madidetect yun. Kaya huwag kayong mag-upload ng hindi sa inyong mga videos. High quality original videos. Yung iba, ang dami kong nakikita na kanilang yung videos, yung mm, original video, pero nilagyan ng music. Huwag na, huwag na lagyan ng music. Voice over na lang. Kayo na magsalita, di ba? I-describe nyo kung ano yung tungkol sa video nyo. Ganun yun mga palalabs, para mas okay, mas safe, di ba? Yun lang yun. Yun lang yung mai-share ko sa inyo para mapansin kayo ni Lolo. Yes, and syempre, mag-upload kayo araw-araw para mas mapansin kayo. Kung nagawa nyo na yung walong sinabi ko, yun, syempre, ma, hmm, mag-upload araw-araw. Yun lang. Thank you, mapalalabs ko. Sharing is caring. Love, love, love. God bless sa ating lahat.